Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa Pilipinang nurse na naging biktima ng mga sakim na magnanakaw sa Canada. Bago ko ituloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong Tagalog True Crime Stories. Noong May 26, 2018, may natanggap na tawag ang pulisya na isang babae ay natagpuang patay sa kanyang kwarto. Pagdating ng mga pulis doon ay narinig nila na nagsisigaw ang isang bata na nasa taas sila. Dahan-dahang pinasok ng pulisya ang bahay para na rin hindi nila maistorbo ang anumang ebidensya na makapagsasabi kung anong nangyari sa bahay na iyon. Tumambad sa kanila ang mga nagkalat na gamit habang paakyat ng hagdan. Pagpunta nila ng master's bedroom ay nakita nila ang katawan ng 41 years old na Pilipina na si Rhoderie Estrada. Kilalanin muna natin ang biktima. Si Rhoderie ay nag-aral ng nursing sa Pilipinas at noong mga panahong ito ay nakilala niya si Gerald Akinte online. Dito nagsimula ang kanilang relasyon hanggang sa nagkita sila at napadalas ang pagkikitang iyon. Kalaunan sila ay naging magkasintahan at bumuo na ng kanilang mga pangarap na magkasama. Dahil sa gusto nila ng mas magandang buhay ay nagpasya silang mag-abroad at napunta sila sa lungsod ng East York sa Canada. Si Rhoderie ay nagtrabaho bilang nurse sa St. Joseph's Hospital at si Gerald naman ay nagbukas ng kanyang Filipino restaurant noon. Bandang 2003, nagpropose si Gerald kay Rhoderie at pagkalipas lang ng ilang buwan, nagpakasal na ang dalawa. Sa nagdaang taon, nabiyayaan sila ng tatlong anak na babae. Naging maganda ang takbo ng pamumuhay nila noon. Nakakuha sila ng sariling bahay at sasakyan. Napaaral nila ng maayos ang kanilang mga anak at nagkaroon ng matiwasay at masayang pamilya. Si Rhoderie ay kilalang matulungin, mapagmalasakit at maaasahan. May plano siya sa buhay at determinadong maabot ito para mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya. Ito ang mga katangiang nagustuhan ni Gerald sa kanya noong unang magkakilala pa lang sila. Ang tawag nga niya kay Rhoderie ay arkitekto ng pamilya dahil siya ang nagbigay ng direksyon sa kanya at sa kanyang pamilya. Naging masagana ang kanilang pamumuhay at nabibigay din nila ang lahat ng mga pangangailangan ng kanilang mga anak. Gayunpaman, sa kabila ng halos perpekto nilang buhay, hindi nila inaasahan na may darating na palang isang malaking trahedya na wawasak sa masaya nilang pamilya. Noong May 25, 2018, araw ng Biyernes, maagang gumising si Rhoderie para pumasok sa trabaho. Habang si Gerald naman ang nag-asikaso sa mga bata na papasok sa eskwelahan. Pagsapit ng hapon, siya rin ang nagsundo sa mga ito at pagkatapos magpahinga sandali sa bahay, hinatid niya ang mga bata sa kanilang piano lessons bago siya dumiretso sa kanyang restaurant.
Nang gabing iyon, kinailangan pumunta ni Gerald sa grand opening ng restaurant ng isa naman niyang kamag-anak dahil isa siya sa mga tumulong para maitayo ang negosyo. Kaya bandang alas 9 ng gabi, imbes na umuwi ay dumiretso siya sa party na gaganapin sa kalapit lang din na lugar. Nang mga oras na iyon, tumawag siya sa kanyang asawa para ipaalam dito na pupunta siya sa party. Sumagot naman daw si Rhoderie na tinatapos pa niya ang mga labahin habang nanunood ng paborito niyang K-drama. Bago niya ibinaba ang tawag, ipinaalala niya na baka gabihin siya sa pag-uwi kaya't huwag kalimutang ikandado ang mga pinto sa bahay. Dahil ang pinto ay may lock na sa loob lang ng bahay maaaring buksan, ay nakagawian na ng mag-asawa na kapag uuwi ito ay tatawagan sa cellphone ang isa para pagbuksan ng pinto. Kaya kahit papaano natitiyak nilang ligtas sila sa loob ng kanilang bahay. Pagkababa ng tawag, si Gerald ay nag-drive na sa dadaluhang event habang si Rhoderie naman ay nasa bahay kasama ang kanilang tatlong anak. Bandang 9:30 ng gabi, pinaakyat na niya ang mga bata sa kanilang kwarto upang matulog. Sumunod na din si Rhoderie pagkatapos niya magligpit sa baba. Mga alas 2 ng madaling araw, 5 oras matapos ng huli nilang pag-uusap ni Rhoderie, dumating si Gerald sa kanilang bahay mula sa dinaluhan nitong event. Pagkaparada niya ng kotse sa harap ng bahay, agad niyang napansin na bukas lahat ng ilaw sa loob, pati na ang ilaw sa basement na hindi naman nila karaniwang iniiwang ganoon. Gaya ng nakagawian ng mag-asawa, nag-antay siya sa harap ng pinto nila habang tinatawagan ang telepono ni Rhoderie para pagbuksan siya. Ngunit kahit ilang beses niyang sinubukang kontakin ito ay hindi sinagot ng asawa ang tawag. Pagkatapos nun, nagdesisyon siyang i-check ang pintuan sa gilid at doon niya nakita na ito ay sinira. Maging ang isa pang pintuan sa loob na siyang daanan papasok sa bahay mismo ay natanggal na rin mula sa door frame. Pagkakita niya noon, agad siyang kinabahan kaya't mabilis siyang umakyat sa ikalawang palapag para tingnan ang bawat kwarto. Una niyang pinuntahan ang kwarto ng kanilang panganay at ikalawang anak at nakita niyang parehong mahimbing na natutulog ang mga ito. Sunod niyang pinuntahan ang kwarto ng bunso at nasa maayos din itong kalagayan. Dahil nasa dulo ang master's bedroom, ito ang huli niyang napuntahan. Dito nakita niyang nagkalat ang dugo at ang asawa ay nakataklob ng kumot. Pagkaalis niya ng dugo ang kumot, tumambad ang wala ng buhay na katawan ng misis. Sobrang bugbog ang mukha nito at maliban pa doon, napansin niya rin na wala na itong suot pang ibaba, duguan at hindi na gumagalaw. Habang natataranta at nakakaramdam ng matinding takot, tumawag agad siya sa 911 at halos nagsisisigaw sa telepono habang humihingi ng tulong. Sa puntong iyon, nagising na ang kanyang mga anak dahil sa ingay. Pero agad na sinabihan ni Gerald huwag pumasok sa kwarto dahil ayaw niyang makita ng mga ito ang kalagayan ng kanilang ina.
Naging magulo ang mga susunod na tagpo at sinabayan pa ito ng pag-iyak ng mga bata. Gayunpaman, sinunod naman nila ang utos ng kanilang ama at muling bumalik sa kanilang kwarto. Habang hinihintay ang pagdating ng mga paramedics, sinubukan pa ni Gerald na i-CPR ang kanyang asawa, pero ayon sa kanya, kinailangan pa daw niyang tanggalin ang mga ngipin ni Rhoderie mula sa loob ng kanyang bibig dahil natanggal at nasira na ang mga ito. Bukod pa doon, wasak na rin daw ang ilong at panga ng asawa. Isa daw iyong bangungot na kailanman ay hindi niya inaasahang mangyayari. Pagkaraan lang ng ilang minuto, dumating na rin ang mga paramedics kasama ang kapulisan, pero sa kasamaang palad wala na talaga silang magawa para iligtas si Rhoderie dahil ilang oras na itong patay. Ayon pa sa mga unang rumesponding pulis, ang isang bagay daw na una nilang napansin pagpasok nila sa kwarto ay ang comforter o makapal na kumot na maingat na nilagay sa bintana na nakaharap sa kalsada. Ang pumasok agad sa kanilang isipan noon ay mukhang pinagplanuhan talaga ng maigi ang krimen. Dagdag pa doon, nakita din nilang bukas ang lahat ng drawers mula sa cabinet na nagpapahiwatig ng intensyon na magnakaw. At dahil inalis din ng mga salarin ang pambabang damit ng biktima, tinitingnan rin nila ang posibilidad na si Rhoderie ay ginahasa. Ngunit ang pinakamahalagang katanungan sa puntong iyon ay kung sino ang walang awang pumatay sa walang kalaban-laban na biktima. Agad na nagsagawa ng malawakang investigasyon ng pulisya at sinuri ang bawat sulok ng bahay. Nakita nila na ang bahay pala ay kasalukuyang nagre-renovate dahil pinapaayos nila ang kanilang basement para gawin itong entertainment area. Dahil doon, madalas na nakaiwang bukas ang mga bintana sa basement para sa ventilation at makapasok ang hangin. Sa labas naman ng bahay, nakita nilang tinanggal din ng screen sa bintana sa basement at basta na lang itong iniwan sa daanan. Kaya naisip nila na siguradong doon dumaan ang mga salarin para makapasok sa loob. Dagdag pa dito, may natagpuan din silang mga bakas ng sapatos sa labas hanggang sa loob ng bahay. Dahil nga't maalikabok noon sa basement nang dumaan ang mga salarin, kumapit ang mga buhangin at alikabok sa kanilang mga sapatos at ito'y nag-iwan ng malinaw na footprint sa buong bahay. Iyon din ang ginamit na basihan ng mga pulis para masundan ang paggalaw ng mga suspect sa loob. Dinala sila ng mga bakas mula sa kusina kung saan dumaan ang mga suspect paakyat galing sa basement hanggang sa sila ay nakarating sa sala. Pagkatapos magpaikot-ikot doon, umakyat naman ang mga ito sa ikalawang palapag kung nasaan ang mga kwarto. Ayon pa sa mga investigador, malamang hindi nila inaasahan na may mga tao sa loob, kaya nang magising si Rhoderie, inatake nila agad ito ng mataranta. Pinatunayan iyon ng mga nakita nilang bakas ng dugo sa headboard ng kama, sa may side table, cabinets, at pati na rin sa bedsheets. Sa paanan ng higaan nakita nila ang isang crowbar.
Napansin nilang may mga bakas ng dugo sa crowbar kaya't malaki ang posibilidad na iyon ang ginamit ng mga suspect para patayin ang Pilipinang nurse. Ayon sa resulta ng otopsiya ng biktima, ang ikinamatay nito ay blunt force trauma dahil sa paulit-ulit na paghampas sa kanyang ulo ng isang matigas na bagay. Sinuri din ng pulisya ang mga kanal malapit sa bahay at may nakita silang isa pang bakal na hinala nila ay dala-dala din ng mga salarin. Agad nilang ipinadala sa kanilang forensics unit ang mga nakitang gamit para isailalim sa DNA analysis. Pati na rin ang mga patak ng dugo sa kwarto kung saan naganap ang krimen. Kinolekta din nila ang mga fingerprints na natagpuan sa iba't ibang sulok ng bahay na maaaring naiwan ng mga salarin. Sa isa sa mga bintana sa kusina may natagpuan silang fingerprint sa sulok ng window frame at base sa posisyon ng fingerprint mukhang nangyari ito nang binuksan ang bintana mula sa labas para sumilip sa loob ng bahay. Marahil ginawa iyon ng isa sa mga salarin upang tingnan ang loob ng bahay para makita kung may pwede silang nakawing mga mamahaling gamit doon. Sa kabuuan, mga 46 na fingerprints ang natagpuan nila sa buong bahay at isa yon sa mga naging susi upang malutas ang kaso. Nang ipasok nila ito sa database ay tumugma ito sa isang tao na may criminal record na sa pulisya. Ayon sa computer system, ang fingerprints ay sa 23 years old na binata na nagngangalang Justin Murillo. Si Justin ay ilang beses nang nasangkot sa paglabag sa batas, kaya may record na ito sa database ng pulisya. Di tumagal nahanap agad ng mga pulis si Justin at naaresto ito noong May 29, 2018. Dinala siya sa South Detention Center at ipinaalam na arestado siya sa kasong first-degree murder. Pero nang sinubukan nila itong kausapin, tumanggi siyang magsalita at itinanggi niya rin na siya ay sangkot sa kaso ng pagpatay. Gayunpaman, tiningnan na nila ang criminal history nito. Nakita na dati na rin pala itong nasangkot sa ilang kaso ng robbery, pagbabanta at hindi pagtupad sa kanyang probation conditions. Sa katunayan, 2 buwan bago ang nangyaring pagpatay, inaresto si Justin dahil sa kanyang bayolenteng pagwawala sa downtown ng Toronto nang may daladalang crowbar at tubo. May hinampas itong 3 tao at isang babaeng biktima ang nagtamo ng malalang pinsala sa mukha. Subalit 2 araw lang matapos siyang maaresto, pinalaya din ito ng mga otoridad nang makapagpiyansa sa halagang $500 lamang. Ngunit isa sa mga kondisyon ng kanyang paglaya ay bawal itong humawak o magkaroon ng kahit anumang armas. Pero pagkaraan lang ng isang linggo, muli na naman itong inaresto dahil sa paglabag niya sa mga kondisyon ng kanyang piyansa. Nang mga panahong iyong meron naman itong binugbog na security guard. Pero muli sa ikalawang pagkakataon, pinalaya na naman si Justin matapos makapagbayad ng piyansa.
Noong araw na inaresto ng mga pulis si Austin sa kasong first-degree murder, may nakuha silang mga cellphone mula sa kanya. Haka-haka ng mga pulis ay ito ang mga nawawalang cellphone sa bahay ng pamilyang Akinte. Sa pagsusuri, may mga nakitang bakas ng dugo sa mga cellphone na ito. Para mapatunayan na galing nga ang mga telepono sa bahay nila Gerald at Rhoderie, ay tinawagan nila ang numero ng mga nawawalang telepono at agad namang nagring ang mga cellphone na nakumpiska kay Austin. Isang bagay pa na nagtali kay Austin sa krimen ay ang suot niyang sapatos na mga oras na siya ay hinuli ng mga otoridad. Gamit ang expert analysis, ikinumpara nila iyon sa mga bakas ng sapatos sa loob ng bahay at nagmatch ito. Maliban pa doon, ang mismong footprint na iyon ay nasa loob ng kwarto ng biktima na siyang nagpapatunay na ang binata ay nandoon nang mangyari ang pagpatay. Sa kabila ng pagkadakip ng suspect, alam ng mga pulis na hindi pa tapos ang paglutas nila sa kaso dahil base sa mga nakuha nilang ebidensya, may isa pang suspect na sangkot sa krimen. Kaya't muli nilang binalikan ang lugar sa paligid ng bahay ng pamilya Akinte upang tingnan ang mga CCTV footage sa mga kalapit na lugar. Dito ay natuklasan nila na isang araw matapos ang panloloob sa bahay nila Gerald at Rhoderie, nakipagkita si Austin sa kanyang girlfriend sa isang restaurant. Gamit ang impormasyon na ito, agad nilang hinanap ang girlfriend na nakatira malapit lang din doon. Nang kinausap na siya ng mga pulis, kita daw sa mukha nito ang pagtataka kung bakit siya kinailangang panayamin ng pulisya. Sa kabila nito, nakipagtulungan naman siya sa mga investigador nang maipaliwanag na tungkol ito sa kaso ng kanyang boyfriend na sangkot sa isang pagpatay. Diretsahan nila itong tinanong kung kilala ba niya ang mga kasama ni Austin sa tuwing ito'y manloloob ng bahay at sabi naman ng girlfriend na kadalasan kasama nito ang kaibigan niyang si David Beek. Dahil doon nakuha ng pulisya ang pangalan ng ikalawa nilang potensyal na suspect. Nang araw ding yun, hinanap nila ito agad at natagpuan sa isang homeless shelter na malapit lamang sa pinangyarihan ng krimen. Sa interogasyon, mariing itinanggi ni David na may kinalaman siya sa nangyaring panloloob at pagpatay kay Rhoderie. At dahil wala pang matibay na ebidensya laban sa kanya, hindi nila ito pwedeng arestuhin ng mga oras na iyon. Sa halip, nag-focus na lamang sila sa DNA evidence na nakuha nila mismo sa katawan ng biktima. Hindi iyon nagmatch kay Austin, kaya may malaking posibilidad na nagmula iyon kay David. At upang mapatunayan iyon, kailangan nilang makakuha ng DNA mula sa kanya. Nakakuha sila ng DNA ni David galing sa upos ng sigarilyong tinapon niya. Habang hinihintay ang resulta ng DNA analysis, muli nilang sinuri ang iba pang CCTV footage sa lugar. Hindi nagtagal napagtagpi-tagpi nila ang kilos ng dalawang suspect noong gabi ng krimen.
Namataan silang naglalakad sa gilid ng isang kalapit na tindahan mga ilang minuto lang matapos ang pagpatay kay Rhoderie. Sa paglabas ng resulta ng DNA analysis, nakumpirmang ang similyang natagpuan sa katawan ng biktima ay kay David galing. Dahil doon wala na silang duda na ito nga ang kasabwat ni Justin sa paggawa ng krimen. Agad nilang inaresto at dinala sa presinto upang isailalim sa interogasyon. Noong una, hindi inaasahan ng pulisya na magsasalita ang suspect. Ngunit nabigla sila ng kusang loob itong sinagot ang kanilang mga katanungan. Nalaman nila na si David ay may problema sa kanyang pamilya. Sa katunayan, pinalaya siya ng kanyang ama kaya't nakatira siya sa isang homeless shelter. Doon niya nakilala si Justin 5 buwan lang ang nakakaraan. At simula noon, nalulong na siya sa iba't ibang bisyo kagaya ng droga at alak. Naikwento din niya na nagnakaw siya ng alak sa isang tindahan dahil gusto na niyang umiwas sa droga. Mas mabuti na raw ang uminom na lamang ng alak kaysa gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Dito na rin niya isinalaysay na noong araw ng krimen, sumunod lang siya kay Justin pero hindi niya alam na manloloob pala sila ng bahay. Dagdag pa niya si Justin ang nakaisip na pumasok sa bahay para kumuha ng mga gamit na pwede nilang nakawin at ibenta. Inamin din niya na siya ang nagtanggal ng pang-ibabang saplot ni Rhoderie at tinangkang gahasain ang Pilipina. Ikinuwento rin niya ang mga nangyari sa bahay at sinabing si Justin ang humampas kay Rhoderie gamit ang crowbar na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Dahil dito nagsalita na rin si Justin upang ikwento ang kanyang bersyon ng mga pangyayari. Ayon sa kanya, pagpasok nila ng bahay akala nila ay walang tao sa loob. Nakapatay daw kasi ang lahat ng ilaw at ang bahay ay mukhang nire-renovate din. Kaya't pumasok sila sa bintana ng basement kung saan sila dumaan upang makaakyat sa loob. Naghanap sila ng mga mahahalagang bagay kaya ninakaw nila ang isang laptop at pitaka mula sa sala pati na rin ang mga cellphone na mula naman sa kwarto kung saan natutulog ang mga bata. Pagkatapos noon pumunta na sila sa master's bedroom kung saan naman natutulog si Rhoderie. Habang andoon kinuha nila ang isa pang iPhone at isang garapon na may lamang pera. Ngunit bigla niyang narinig na nagising si Rhoderie kaya't siya ay nataranta. Dahil dito bigla niyang hinampas ng crowbar ang kawawang Pilipina. Pinalo niya ito ng higit sa 3 beses at pagkatapos noon, nagsimula daw itong gumawa ng ingay. Kaya't pinalo pa niya ito ng ilang ulit hanggang sa tuluyan ng tumahimik si Rhoderie. Gulat na gulat daw siya sa nagawa kaya't agad niyang sinabihan si David na kailangan na nilang umalis. Nauna siyang lumabas ng silid at nang makababa ng ilang hakbang, naalala niyang may naiwan siyang crowbar sa loob. Upang maiwasang mag-iwan ng kahit anong ebidensya, muli niyang binalikan ito at doon niya nakasalubong si David. Tinanong niya daw ito kung ano ang ginagawa niya ngunit hindi siya pinansin nito. Kaya't dumiretso na lamang siya sa kwarto.
Pagpasok niya sa loob, doon na daw niya nakita ang katawan ng Pinay na wala ng suot pang ibaba. Nagtaka siya dahil hindi naman niya iniwan ng ganoon ang katawan ng biktima. Pagkaalis nila sa pinangyarihan ng krimen, pumunta silang dalawa sa isang tindahan at nagsimulang uminom ng mas marami pang alak. Tinanong niya si David kung bakit nakahubad ang babae at doon na nito inamin na sinubukan niyang makipagtalik sa biktima. Sa korte, nagsalita si David at nanindigan na hindi siya sangkot sa pagpatay, pero inamin niyang sinubukan niyang pagsamantalahan ang bangkay ng biktima. Sa panahon ng paglilitis, ang depensa ay nagpaliwanag na ang dalawang binata ay nalulong sa mga ipinagbabawal na gamot at alak kaya't nagawa nilang pumatay. Dahil doon pareho silang nagplead ng not guilty sa kasong murder. Ngunit sinalungat ito ng prosekusyon dahil nang makita nila ang biktima, nagpasya sila na patayin at pagsamantalahan ito. Patunay dito ang ilang ulit na paghampas nila sa ulo ni Rhoderie hanggang sa siya ay mamatay. Pagkatapos ng mahabang paglilitis, ang dalawa ay napatunayang nagkasala sa kasong sexual assault at first-degree murder noong August 2021. Nasentensyahan sila ng habang buhay na pagkakakulong na walang pagkakataong makatanggap ng parole sa loob ng 25 years. Pagkatapos ng trial, nagpahayag naman si Gerald ng kanyang saloobin sa mga pumatay sa kanyang asawa. Bagamat siya daw ay natutuwa na sila ay napatunayan na nagkasala, sa palagay niya dapat mas higit pa doon ang natanggap nilang parusa. Dagdag pa niya kung nandoon lamang sila upang magnakaw, marami namang mga bagay sa sala na pwede nilang nakawin at ibenta. Kahit na nakita nilang may tao sa taas, hindi pa rin sila umalis. Hindi nila kailangan patayin at pagsamantalahan ang kanyang asawa para lang magkapera. Sa pagkamatay ni Rhoderie, maraming tao ang nalungkot at nagluksa dahil sa kanyang maagang pagkawala. Malaki din ang naging tulong nito sa kanyang mga pasyente at sa ospital na kanyang pinagtatrabahuan. Kaya't bilang pag-alala sa kanya, naglagay sila ng isang plakang may larawan at pangalan nito sa loob ng ospital. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.